Magandang gabi po mga kay Skipper T V. Ito po si Skipper. Welcome po dito sa aking channel at uh, muli po ay inaanyayahan ko kayo sa bagong episode na mangyayari po, gaganapin bukas sa Bocaue, Bulacan, na kung saan po ay matutunghayan ninyo yung mga bagong pets na pwede ninyong pagpilian at alagaan po. Mahalin sa inyong mga tahanan. Uh, iba-iba pong klase ito. Meron dito mga uh, puppies, meron mga kittens, meron mga rabbits, iba-iba po. So pagdating po sa puppies, iba-iba pong breeds yun. Meron pong mga poodles katulad nung sa akin. Meron pong mga Yorkie, yan din po, meron din po ako noon. At syempre po, meron akong bago na bukas matutunghayan ninyo. Surprise po yun. At uh, lahat po ito ay mga pwede ninyong uh, ipangregalo. Pangregalo po lalo na ngayon ay panahon po ng graduation nitong ating mga mahal na estudyante. Tapos na po ang school year twenty twenty-three twenty twenty-four. So yun po, uh, samahan niyo po kami bukas sa Bocaue Pet Market. Salamat po. Good morning po mga kay-Skipper T V. Magandang araw po sa inyo. At nandito nga po tayo araw ng Biyernes sa Bocaue Pet Market. At matutunghayan ninyo itong mga bagong mga alaga natin dito. At meron ako ipapakita sa inyo po yung ating dating kasama, nagbabalik po dito sa ating pwesto. Walang iba kundi si, kundi si uh, Madam Joanna Poe. Ayun, oh.
Hi! Hello po sa mga subscriber ni Kuya Skipper.
<laughs> Ayan. Yes. Opo, ipopokus ko si Madam para makita ninyo, ha. Teka lang po.
Hello po.
Ayan po siya, oh. Ah, uh, matagal na wala, nakasama uli natin dito sa pwesto. Opo. Ah, uh, ano po mga dala natin dito ngayon?
Ah, Kuya Skipper, ang dala ko po ngayon, um, dalawang mini pinscher. Yan po, oh. Complete vaccine and deworming.
Oh.
Oh, pares po silang male. Two months old. seven K negotiable.
Negotiable pa, seven K.
Po.
two months old, mini pinscher.
Ayan po.
Non-papered na to po, ano po?
Opo, may vaccine ano, record.
Complete papers na. Ah, complete vaccines na.
Opo.
Ayun.
Vaccine paper record niya.
Opo. Ayan.
Tapos, ito po yung aking mga dachshund. Natutulog na po.
Ayan, oh.
<laughs> Yan. Ito po, babae. Yan.
Babae, ang ganda, oh.
Yan po. Ang kulay po niya, brindle, sable. So, yan po yung ano niya. Ah, complete vaccine din po and deworming. Yan. Lahat po ng aking mga dachshund, seven K din po, negotiable. Ito po, boy. Ayan, red tan sable po siya. Ayan.
Okay, so ito naman po. Yan, red dapple, babae po.
Ang ganda, ano?
Yan, red dapple po, mahaba po yung mga yan. Okay, magkakapatid po sila. Tapos ito po, inborn siya na putol ang buntot.
Oo, oh, nga, no.
Ayan po siya, oh.
Bihira yan, ha?
Yan. Black tan sable po siya, babae.
Okay.
Lahat po sila, seven K, negotiable. Tapos ito naman po, yan, pakiano.
Eh, okay lang po. Kahit natutulog, okay lang.
Ayan. Black tan din po siya, six months old. Um, meron na po siyang anti-rabies. Tapos, uh, complete vaccine na rin po and deworming.
Ah, seven K din.
seven K din siya, negotiable. Lahat po ng aking mga nakikita niyo po ay puro seven K po yan.
Puro seven K.
Negotiable.
Ano po to? Male or female?
Male po siya. Uy, harap ka nga.
Male ito.
Kuya, ko naman.
Sige, tingnan natin.
Ayan.
<laughs>
Hindi makita, katalikod na hihiya.
Oo nga, mahihain si ano, si Boy.
Mahiyain sa camera.
Ayan, oh.
Ayan po yan.
Ayan, oh, seven K din, negotiable. Male, seven months old.
Six months.
Ah, six months old.
Dahil ano mo kuya? Para makita yung ano niya, yung kanyang build.
Ayan, oh. Ganda, oh.
Ayan po yan.
Sige nga, pakita natin.
Dalawang kamay.
Ang haba ng katawan nito, oh. Anong kulay po nito?
Brindle din po siya.
Brindle din. Ayan, haba, oh. Kung gaano kahaba yung cage, konti na lang, gano'n na kahaba katawan niya. Kaya po, mga quality po yan. Mga breeding talaga to ni uh, Ma'am Joanna.
Sariling breed po.
Yes, siyempre, di ba?
Ayan.
At siyempre, ito yung kanyang, ito po yung kanyang contact number. Ayan po. Kung maalala nyo, sa, kung maalala nyo po, mga sometime January ata yon or February, magkakasama kami dito. Yan. Matagal po na bakasyon si Madam kasi uh, lahat ng mga puppies nila, online pa lang, ay nabibenta na, di ba?
Ah, nabebenta na po. Kaya hindi na ako nakakarating ng Bocaue.
Imagine, sana all, ano? Sana kami din, di ba? Oh, galing, galing.
Oh, hindi na po ako nakakarating. Dapat nung March, hindi na ako nakarating.
Oo nga.
Miss na po ka.
May usapan kami dapat darating po sila ng March eh.
Hmm.
Oo, ayan. At uh, hindi lang po yun, kasama niya yung kanyang uh, uh, ayan, oh.
Hello po.
<laughs> Hello sir, good morning po.
Hello po sa mga subscriber ni Sir.
Kasama.
<coughs> Salamat po. Opo.
Nakasama rin dito at, at, at last.
First time, ano po?
First time.
First time.
Opo, first time. Welcome po kayo dito.
Nakapag-day off sa trabaho.
Ay, okay, okay. Oo nga, tama, tama.
Opo, bakasyon.
Ayan. <coughs> Excuse me. So, yun po si Madam Joanna. At uh, tingin ko sa mga susunod na linggo, nandito, mga next next week, nandito, uh, sa next week, nandito ulit kayo.
Next two months uli. Hindi ako sure, kuya, kasi baka pag-uwi.
Baka pag-uwi, maano na uli, no?
Maano na lahat.
Oo, galing, no? Uh, kukuha tayo ng konting blessing.
Ah.
<laughs> Ayan.
<laughs> Hello po.
Opo. Ayan. Thank you po, ma'am.
Thank you, Kuya Skipper.
Opo. At pagka may gusto po kayo na gustuhan dito, yun po yung number nila.
Bye-bye.
Ulitin ko po sa inyo. zero nine three three, eight one six, zero two four zero. Joanna Pope. Ayan po yung F B account niya. Pebbles, Paws, and Paws. Ayan. At siyempre po, Dito tayo sa ating Yorkie.
Ito,
Sir, Yorkie po, five, five K na lang.
twenty-three lang, lilac tri.
Ito po yung ating mga Yorkie. five K na lang po. two months mahigit po yan. Maliliit lang po.
twenty-five, solid na ano, pupong.
Pero siyempre, meron tayong pinakamaliit dito. Tingnan nyo kung gaano kaliit siya, no?
So, going
Yan po ang tinatawag nilang teacup toy poodle. Apricot po, male.
female yan.
Napakaliit po talaga niyan. Sobrang liit. twelve K na lang po. Napakaliit, oh. Grabe. Kita nyo kung gaano kalaki ang size niya, oh. Oh, isang dangkal lang. Di ba? Samantalang itong mga to, maliliit lang din pong aso to. Pero mas maliit pa siya. Oh, di ba? Kita nyo naman, ha. Ang bait po niya, no? Lahat po yan mga hypoallergenic. Ito pong mga Yorkie, tsaka itong mga toy poodles, kilala po yan bilang mga hypoallergenic. By the way po, lahat ito ay male. Tapos meron po tayo rito, almost four months po, toy poodle, dark choco, female, ah, ten K po. Ito siya. At gagawin naman po tayo dito kay Kuya Bern. Ang ganda, oh. Et, magkano dito sa ano mo, Kuya?
Dito, twenty-three na lang.
twenty-three.
Lilac tri.
Lilac try. Ano to? Male, female?
Female.
Female.
Going four months.
Going four months. Exo to, no?
Ah, exotic yan. Dos skip eh.
Ayan, oh. Exotic, oh. Ang galing, oh.
Oh, lagpas pa.
Kitang-kita ang ebidensya, oh. Female, lilac try. Ganda, oh.
One lang, one lang. Oh.
Diba?
Ah, twenty-three K.
twenty-three K lang.
May bawas pa.
May bawas pa. Ang lalaki ng paa, oh. Tingnan nyo, oh.
May bawas pa. Basta subscriber ni Sir Skipper tsaka ni Red Sweet.
Nako, oh, siyempre. O nga.
Yan.
Ayan po, ganyan po sila kumain, oh. Sa totoo lang. Lagi ko pong binibideo yan sila, eh, ano. Ubus ka agad, di ba? Parang dadaanan lang po ng bagyo yan. Eh, pa isa, oh. Ganyan po kaganda appetite nila. O, ubus na. Wala na. Nasaan? Hindi makita, eh.
Sa ilalim.
Hindi makita. Naghahanap pa yun, oh. Wala nang laman. Etong tatlo, ubusin din po nila yan. Maliliit silang tingnan, pero malalakas silang kumain. Kasi po, healthy sila. Uh, na-deworms na po yan, tapos may vaccine na po yan sila. Ayan, kita niyo kung paano kumain, no? Binigyan na, kumakain pa rin, umaariba pa, oh. Diba? Iniinggit yung mga bully sa tabi, oh. Oh, ang lalaki ng mukha, oh.
Ito, ang lalaki.
Mga bully.
Ayan, oh, mamaya away pa yan. Tingnan natin kung sino nandito. Oh, fresh from the bank. <laughs> O baka may shoutout ka, bro.
Shout out lang sa family ko sa Pampanga. Lalo na yung misis ko. Tulog ka lang dyan, pahinga ka.
<laughs> Saan ka pa galing, bro?
Love you. Trabaho, I P B, galing ako trabaho sa ano, sa B G C. Eh dito sa MacArthur Highway ang daan ko.
Sa B G C.
Kaya sabi ko, daan ako dito kasi alam ko Bocaue kapag Friday eh.
Opo.
First time ko lang napadpad dito eh, kaya hindi ko alam na. Pero ang ganda, no?
Uh, well, welcome dito sa Bocaue Pet Market.
Ang luwag, oh. Malaki. Kaya nga, I P B.
Uh, alam nyo,
Suwabe, suwabe. Ito, ito pala. Pakita natin. Yung mga naghahanap po dyan ng ano ah, ng toy poodle. Para meron kayong reference kung gaano siya kaliit. Ayan. Kasyang-kasya po sa tasa. Or sa mug ko sa bahay, kasyang-kasya siya.
ayan po.
Ganun lang siya kaliit.
Maliit lang po yan, oh.
Oh, yung kamay ko, oh. Oh. Ganun lang siya kaliit. Yung mga naghahanap po ng toy poodle dyan, punta lang kayo dito sa amin, sa Bocaue.
<laughs> Anak, lagyan mo na sila ng water.
Dito ko na siya, no?
Oh, sige po. Ah, ito po, ah, kasama po natin to, kaibigan. Matagal ko na pong kaibigan to ever since twenty fourteen.
fourteen, twenty thirteen, twenty fourteen.
Sa B G C po, magkasama kami sa work. At naging magkabrad din po kami. Ayan. Dumaan po siya dito para makita niya yung lugar natin dito. At sabi nga po niya, lagi siya pumupunta. Dumadaan dito sa way na to kasi nakamotor po siya. Pero kanina tumawag po siya sa akin, gusto niyang, naku-curious siya kung saan daw kami nakapwesto. Kaya first time niya po dito, wini-welcome ko siya dito, si Bro Chris. Ayan. Kuyang Chris. Uh, pa uh,
Ang dami, ang daming pagpipilian, ang daming pets. Mula sa aso, sa pusa, kahit patong, gusto magkatay ng kambing, meron dito. Sariwang-sariwa.
oo.
Ano, ang daming magagandang pusa.
Correct. May lovebirds pa rito.
Oh, yun pala, mga ibon. Mga ibon pati, may mga ibon.
May ano pa rito eh. Minsan meron dito ano, yung, yung native na baboy. Mm. Kaya kung gusto niyo dito na ano, kulang na lang dito, benta baka.
Gusto mag-swimming.
Ayan. Oh.
Gusto mag-swimming.
Ganito yung aso ni Pastor eh.
Gusto niya mag-swimming.
Okay, swimming na, swimming.
<laughs>
Ganito aso ni Pastor eh.
Ayan po si Bro Chris.
Anak, kamay mo.
At uh, welcome po dito sa Bocaue Pet Market.
Oo, Bocaue Public Pet Market.
Uh,
May napakaraming pets na pagpipilian. Parang tiyanggian.
correct, Tianggian po.
Hmm.
May vlog ko rin itong itong katabi ko, sir, ah, bro.
Bro Eljan, magkano dito sa mga American Bully mo?
twenty-two K lang, negotiable. Female parehas siya, female.
Negotiable. Parehong female.
Oo, five months old. License plate.
Imagine to, Merle pa, oh.
Uh, Merle. Saka ano, champagne.
Vaccine lang, three times vaccine. Ito, sampo.
Champ Champagne ang kulay ito, Merle.
Champagne to, ito Merle.
Female pareho.
Pigtail parehas.
Ayan, oh. Negotiable pa yan, bro.
Oo, negotiable pa.
Ayun.
Babae po yan.
Ano number natin, bro?
Lalaki.
Ang contact number ko, zero nine zero five, eight six three three, two eight zero.
Four months.
Eljan De Leon Batse.
Pantlong gulang ng dalawa yan.
Ayan po. Lagi natin kasama dito yan sa Bocaue Pet Market. Di ba? Thank you po. Thank you.
Mabait yan. Hanggang fifteen, bibigay yan.
Oh, hanggang fifteen daw bibigay.
fifteen!
<laughs> Joke. Dito tayo kay Sir uh, J R. Oh, ayan. Baka may Oo, ayan.
Ayan boss, golden, available.
Baka meron tayong shoutout dyan. Ito yung kanyang golden. Oh. Kita nyo, ang ganda. Oh.
Dito, parehas babae, fifteen K.
fifteen K lang.
three times vaccine.
three times vaccine na.
four months mahigit.
four months mahigit. Oh. Kompleto na pala vaccine ito. Quality po yan. Gaganda, oh.
Tapos dito, uh, going four months, lalaki, babae, ten K.
ten K lang.
Uh, negotiable pa po sila lahat.
Negotiable pa lahat. Di ba?
Tapos, dito sa Jack Russell natin, babae, ito six thousand na lang, sir.
six K na lang, oh.
Uh, may bawas pa yan.
May bawas pa. Imagine, oh. Ano number natin, bro?
Ah, uh, kontakin lang nila ako sa zero nine two six, three eight seven, zero two six seven J R.
Ayan po.
Ah, sa lahat ng gusto mag-avail, di-discount ko sila.
Yan, very good. Kita nyo kung gaano kabait po yung sinasabi ko sa inyo. Ganyan po kabait yung mga golden retriever. Habang binablog ko si Kuya J R, lumapit na sa akin to, nagpahawak na, oh. Ah, sa totoo lang po, napakabait talaga nito. Mga harmless po na aso to eh. Pag pumasok sa'yo sa bahay nila at nandun sila, hindi sila, uh, hindi sila mangangagat. Uh, sasalubungin kayo niyan, we-welcoming kayo. At uh, ituturo pa sa inyo kung saan yung kwarto.
Matutulog na.
<laughs> Ganyan po yan sila. Uh, nagsi nagsisiba pa raw. Oh. <laughs> Ikaw talaga. <laughs> Ito po yung mga alaga ni Kuya Kat. Meron Pomeranian dito. Magkano Pomeranian, Kong?
Okay, boss. Sir, ano na lang po yung pom natin?
Dito sa Pom.
eight five na lang po.
eight five na lang.
Opo.
Etong Shih Tzu,
Shih Tzu po namin, six five, three cage na po yan.
free cage na, six five lang. Oh, ganda oh.
Opo.
Tricolor pa. Eto, anong ano to?
Shih Tzu Poodle, crossbreed sila ng Shih Tzu tsaka Poodle. Bigay ko na lang po five thousand, three cage na din.
five thousand. Shih Tzu siya bale.
Opo.
Ayun, galing. Dito kuya.
Ito, mga chow-chow po natin. Babae tsaka lalaki, bigay ko na lang po ng tag eight five yan, three cage na din.
Free cage, eight five lang. Ganda oh. Etong golden, ito maganda golden.
Ito, Golden Retriever.
Meron, may lalaki, may babae.
Ganda oh.
Tulog yung isa, di ko nagigisingin. Bigay ko na lang po ng twelve thousand yan.
twelve K na lang. Ilang months na sila?
three months po. Ah, two months po.
two months, isang male, isang female. Ang ganda oh.
Opo.
Bait po niya, sa totoo lang. Wala pong aggression sa tao ang, ang ano. Parang toy poodle po yan, ang mga golden retriever, napakabait.
Golden.
Sa totoo lang po ha, kasi kaya ako nasasabi yon, nag-breed uh, po ako ng toy po, uh, ng uh, golden retriever. At kahit sa history po sa mundo, wala talaga isang history na aggression.
Meron din tayo dito ng ano, ah, Pomeranian Fox type. Bigay ko na lang po ito ng tag seven five. Parehas babae.
seven five ang isa, parehas babae, fox type. Ayan oh, ganda oh. Oh, Pomeranian. Isa black.
Parehas babae.
seven five lang. Oh, di ba? Fluffing fluffy.
As meron tayong mga crossbreed dyan, bigay ko na lang ng tag three five po yan.
three five na lang mga crossbreed. Oo. Libre cage din dito.
Libre cage din po.
Libre cage din, hanep oh. Sana all.
<laughs>
Ano number ni ano ni Boss Akong?
Ah, zero nine four five two nine three six five six three po.
Ayun. Ah, may shoutout ka?
Ah, wala, wala. Wala muna ngayon.
Thank you so much. Thank you.
Thank you po, thank you po.
Uh, ayan po, nandito kasama natin si Kuya. Mag may shoutout ka?
Opo.
Oh, ayan. Ang sh- sino shoutout mo?
Shoutout po kay Rico Vlog.
Kanino?
Rico Vlog po.
Ayun, hanep. Ah, sino pa? Si mama mo, papa mo?
Shoutout po kay sa tatay ko pong mabait.
Yes, di ba? Very good. <laughs>
Pumunta po kami dito para manghingi ng kalapate.
Para tumingin ng kalapate.
Humingi.
Ah, humingi ng kalapate. Oh, grabe ah. Bye-bye. <laughs> Magandang araw po ulit sa inyo mga ka-skippers. Ito po si Skipper T V. At pasensya na kayo, papansin nyo, naglagay na ako ng basahan dito sa dibdib ko kasi talagang basang-basa po ako ng pawis. Ano po, sobrang init po. Uh, yan po yung mga kaganapan sa araw na ito dito sa Bocaue Pet Market. At kami po ay pauwi na. Uh, hindi ko na po na-cover yung iba na nakagawa ng content. So far, yun po ang content ko lang ma'am para sa araw na ito. Kasi talagang ano po, medyo mainit po. At syempre, nasikaso po yung mga customers natin. At salamat po doon sa mga customer na mga bumili doon sa, sa amin before at yung kanina kay tatay na bumili po ng isang Yorkie. Uh, salamat po na marami sa inyo. Alagaan niyo po mabuti ang inyong ala, aso. Mahalin niyo po siya maigi. At sana po marami pa po magkagusto dito sa aming mga binebentang aso. At uh, samahan niyo po kami uli sa susunod na kabanata po, sa susunod na Biyernes dito sa Bocaue Pet Market. At uh, yung iba po ay pupunta sa Linggo sa Grotto. Titingnan ko po kung makakapunta kami sa Grotto sa Linggo. Salamat po. Ingat po. God bless po. Bye-bye.